Kinukumpute ko lang sa utak ko. Yung magagastos natin sa aeroplano, sa hotel, tsaka sa mga pamamasyal. Laki din ah. Sana pala pinahiram niyo na lang ako ng mga panahong nangungutang ko sa inyo.
Huwag ka na mag-iisip ng ganyan. Kaya pasalamat ka na lang. Siyempre, ginagawa natin lahat ito para sa'yo. Siyempre, para makarelax ka, makakalimutan mo lahat ng mga problema, makapag-heal ka. Di ba?
Ako ba talagang gusto makalimot? O baka naman ho kayo. Gusto niyo maghugas ng kamay, gusto niyo kalimutan na kung di dahil sa pagdadamot niyo, buhay pa sana ang tatay ko ngayon.
May dahilan kung bakit ko ginawa yon. How do you expect me maniwala sa tatay mo? Pagkatapos ginawa niya sa akin noon, huwag ako ang sisisihin mo. Hindi kami ang nagtulak sa tatay mo para mag-scam sa mga sindikato. Linagay niya ang sarili niya sa panganib. Siya ang gumawa nun! Siya ang gumawa nun, Gerald!
Kung makapagsalita, akala mo tinutino ko, ha?
Mahal!
Alam mo kung ano totoo? Masama kang tao! Dahil kung mabait ka, hindi mo hahayaang mamatay ang ama ng manugang mo at ang lolo ng apo mo!
Gerald, kumalma ka nga! Bitawan mo si Daddy, please! Tama na, ano ba?
Loob! Pagkatapos kitang tanggapin dito sa pamamahay ko at turuin kitang parang sariling anak, itong susukli mo sa akin?
Sige. Ako na ang gago. Di tulad mo. Laging tama, laging bida, di ba?
Please, huwag ka na sumagot.
Bakit? Bawal ba? Ano ba tayo sa bahay na to, ha? Sunod-sunuran dito? Sa lahat ng sasabihin niya, ganun ba? Sa bagay, ganun nga pala yung ginawa mo sa akin nung humihingi ako ng tulong para sa tatay ko, di ba?
Ano?
Tinabla mo ako eh. Dahil sa utos ng magaling mong ama.
Bastos ka talaga.
Bastos na akong bastos. Bakit kita irerespeto, ha? Eh, ikaw ang dahilan kung bakit wala na akong ama ngayon. Ikaw ang pumatay sa tatay ko!
Gerald! Gerald! Ano ba? Love, please, huwag mo na siya patulan! Ma, please, huwag ka na gumanti. Nagulat lang si Daddy, please. Pagpasensyaan niyo na. Please, please.
Gerald, magtanda ka na sana. Ayokong maging bayolenteng tao, pero kung minsan, talaga natutulak na ang pasensya ko.
Nananahimik ho ako. Kayo dyan ang parang nananadya eh. Pinamumukha niyo sa akin na mas mahalaga pa itong bakasyon na to kaysa sa buhay ng tatay ko! Sino ang matutuwaran, ha?
Hindi ka lang bastos, wala ka pang respeto. Ano bang gusto mong sabihin? Ano pinagmamalaki mo?
Tama na! Tama na!
Yung dati mo pagsabihan mo, Gina. Lagi niya akong pinagsasabihan, lagi niya akong pinapagalitan, pero sarili niya pagkakamali, hindi niya nakikita.
Gina, ilayo mo na yung asawa mo sa akin. Ang asawa mong bastos at balat sibuyas.
Ma, please. Huwag na natin palakihan ng gulo. Please, makinig ka sa akin. Makinig ka sa akin, please.
Pupunta muna ako kila nanay. Ito muna ako papalipas ng gabi.
Gina! Hayaan mo siyang umalis. Hayaan mo siya.
Okay ka lang, love.
Kain, kain.
Nasaktan ka ba?
Okay lang. Kumain na kayo. Sige na.